Nagsimula na rin po ang pagdinig sa aking Linga para kay Lolo at Lola Bill na magbibigay ng ₱1,500 per month na pensyon sa ating mga senior citizens. At lahat po nila, wala pong isisino, whether indigent tulad ngayon sa 1,000 pesos pension or middle class o kahit yung mga mayayaman pa, kahit mayroon na pong pensyon mula sa SSS o GSIS at PVAO. At simula 60 years old talaga, hindi po hihintayin na 65 years old. Kaya universal na social pension at mas mataas ng konti para sa talaga namang pamahal ng pamahal na pang-araw-araw na gastusin ng ating mga senior citizens. Actually, Miss Sally, feeling ko baka parang dapat mag-inhibit ako sa <laughs> bill na ito dahil ngayong taon ay bisperas na mapabilang na rin ako sa henerasyong iyon.
Dual citizen.
<laughs> Joke? <laughs> And doesn't look like it, salamat. Sabi nga ng mga anak ko nung naging 50 ako, "Wow, ma, hindi ka mukhang 50, mukha ka lang 47."
<laughs> Ngayon naman.
Ang tipid, no? Hindi pa ginawang 40.